Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At eto, magbabasa na ulit tayo. Ayan. Ma'am, totoo talaga ay ang fifty at ang asawa ko naman ay forty-six. Ngunit kapag kami ay nag, alam niyo na, naghanahana, ay sobrang L namin sa isa't isa, ma'am. So wow, ang ating sender ay isang, isang lalaki. So ang ibig sabihin niya, siya daw ay fifty, tapos yung kanyang asawa ay forty-six din ang isang babae. Kapag ka sila daw ay nakikipaghana-hana or nakipaglaban sa gera, ay talagang L na L sila sa isa't isa. So magbibigay tayo ng suggestion kung bakit ganito yung kanilang pakiramdam mga kasawi. Alam niyo ba kung bakit? Kasi kapag once na mahal mo ang isang tao mga kasawi, alam niyo ba, eto yung talagang number one na mabilis na magpapainit sa atin sa isa't isa. Alam niyo ba kung bakit? Kasi kapag once na nagsasama pa lang kayong dalawa, tapos kayo ay nadampina sa isa't isa, yung bang hindi masyadong touchy ang isa't isa, pero kapag ka sobrang mahal niyo ang isa't isa, alam niyo ba, eto talaga yung sobrang nakaka-L. Kasi nararamdaman mo eto dahil yung puso mo is nararamdaman mo na talagang sobrang mahal na mahal mo ang iyong kapareha. Kasi minsan, 'di ba, kung mapapansin nyo sa mga kalalakihan at kababaihan, kapag ka hindi mo masyadong mahal ang isang babae o isang lalaki, hindi nyo mararamdaman yung sobra kayong nai-L kapag kayo ay nag-intimate moment. Except na lang kung talagang isang babae o isang lalaki ay nahuhuli nila ang kahinaan nito, doon pa lang sila na I L. Kasi nga dahil naunahan sila ng kahinaan nila na gawin. Pero kapag once na ang isang babae at isang lalaki ay nagmamahalan ito, na magkasama pa lang ito, naku po, sabi ko talaga sa inyo, kahit may edad na ang isang babae at isang lalaki, doon nila mararamdaman ang sarap ng pagsaluhan nila sa kama mga kasawi. Siyempre dahil andun nangingibabaw ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Yan yung kaibahan ng hindi mo mahal ang kapareha mo or hindi mo mahal ang jowa mo. Kaya minsan ay hindi ka nag-i-enjoy pagdating sa pakikipaghana, hindi mo mararamdaman ang sobrang L ka na sa kapareha mo kasi nga hindi mo feel kapag kayo ay nag-intimate moment. So yun yung kaibahan ng meron kang pagmamahal at wala kang pagmamahal mga kasawi. Po yung aking commenter dito sa ating senders. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.